Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka?
Ito.
Bakit di niyo kasama si Junel?
Madam, kumiwalag na po si Junel.
Huwag kayong mag-alala, madam. Kaya naman namin dalawa ni Pongpong yun eh. Babae lang naman yun.
Iya, kasama na ako sa kanila para sigurado na tayo na hindi sila papalpak.
Yun naman pala eh. Mas mabuti naman kung ganun.
Siguraduhin niyo lang ah. Dahil kapit na namin yung pera na pinangako namin sa inyo. Ibibigay na lang namin pag hawak niyo na si Jelay.
Sige boss, makakaasa kayo.
Okay, ganito yung plano natin. Si Jelay pupunta dun sa bahay ng tumulong sa kanya. Tapos kayo, susundan nyo lang siya. Sumempo kayo na walang tao. Doon nyo siya kidnapin. Siguraduhin nyo lang na malinis siyang gagawin nyo ah.
Sige, madam. Makakaasa ka.
Basta mag-iingat kayo. Kung mahuli man kayo ng pulis, wag na wag nyo kaming ituturo. Huwag kayong mag-alala. Akong bahalang tumubos sa inyo kung sakaling mahuli kayo.
Yung pala madam eh, magandang usapan. Benz, wala pala tayong problema eh, kahit mahuli tayo. Pero mag-ingat pa rin tayo para makuha natin si Jelay at yung pera na gusto natin.
Sige, Pong. Mag-iingat tayo. Hindi naman natin gusto na mahuli tayo. Paano, madam? Bukas na lang po. Tatawag na lang kami pag hawak na namin si Jelay.
Sige, mag-iingat kayo ah. Oh, sampung libo. Para naman ganahan kayo. Tag limang libo kayo dyan ah.
Ito, Pong. Tag limang libo tayo. Ah, boss. Dito na kami.
O sige, bukas na lang ah.
Pa, may sasabihin nga po pala ako sa inyo.
Oh, ano yun anak?
Pa, magpapaalam nga po pala sana ako na pupunta ako kala Negro.
Oh, sino naman si Negro? Tsaka anong gagawin mo ron?
Opa, ayun po yung si Negro, yung nagligtas sa akin nung nakidnap ako. Namimiss ko na po kasi si Tite, yung mama niya.
O kailan ka naman pupunta ron?
Bukas po sana pa eh.
O sige. May tiwala naman ako sa kanila eh. Kaya pinapayagan na kita.
Pa, maraming salamat po talaga. Pa, punta na po ako kala Negro para na din po makapagbisita na rin po kala Tita.
Sige na, mag-iingat ka ah.
Sige po, pa.
Kuya Sedi, aalis lang po kami ni Badong. May pupuntahan lang po kami.
Eh dapat pala sumabay na kayo kay Jelay.
Kuya Sed, dyan lang po kami pupunta sa kaibigan ko lang.
O sige.
Badong, tara na.
Badong ano, ready na ba yung dalawa?
Oo, Iya. Naghihintay na sila dun sa labasan. Makikita naman nila dun si Jelay.
Sige, ikaw na bahala ah. Basta galingan nyo.
Sige, paano Iya? Dito na ako.
Sige, mag-ingat kayo.
Ben, ano balita kay Jelay?
Nakalas na daw si Jelay, Pong. Pasunod na rin dito si Badong. Tsaka dito lang din naman daw dadaan si Jelay eh. Pag dumaan dito si Jelay, magtago na lang tayo.
Sige.
Pong, ayan na si Jelay. Tara, tago muna tayo dito. Ang tagal naman ni Badong. Pasakay na si Jelay.
Oh, ayan pala si Badong eh. Dong, tara dito.
Hintayin natin makasakay si Jelay. Pag nakasakay na siya, sundan natin ang tricycle.
Sige. Dong, ayan na. Nakasakay na si Jelay.
Tara. Tara na, nakatawid na si Jelay. Sundan natin.
Sige, tara.
Badong, paano natin kikidnapin si Jelay? Eh, ang daming tao.
Kaya nga natin susundan eh. Hanap tayo ng tiyempo na walang tao. Tara na, sundan na natin. Baka makalayo pa siya.
Sige, tara.
O anak, saan ka pupunta?
Di ba, Nay? Sabi ko po sa'yo, pupunta dito si Jelay.
Ay, oo nga pala. Susunduin mo ba siya ngayon?
Opo, Nay. Abangan ko siya sa labas. Parang iba po kasi yung kutob ko eh. Para may mangyayaring hindi maganda sa kanya.
Ah, ganun ba? Mas mabuti nga yan, anak. Sige na, mag-iingat kayo ah. Sana makita mo siya agad.
O sige po, Nay. Dito na po ako.
Parang may sumusunod sa akin ah. Ay, wala pala. Akala ko meron sumusunod sa akin. Baka guni-guni ko lang yun.
Pamunti na tayo mahuli doon.
Lalo na ako, pamangkin ko si Jelay. Mayari talaga ako sa tatay niyon.
Sige na, pagkakataon na namin ito, Pong Pong, habang wala pang tao.
Iba talaga yung kutob ko. Parang may mangyayaring hindi maganda.
Tara na, Pong.
Jelay!
Negro!
Sabi na nga ba eh, malapit ka na. Yung kasi yung kutob ko eh. Pero yung kutob ko, kala ko may mangyayaring masama sa'yo.
Ay nako, Negro, kung ano-ano iniisip mo na hindi maganda, huwag mo na isipin yun. Ang importante, nandito na ako.
Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka?
Nag-aalala lang naman ako sa'yo, Jelay. Baka kasi mangyari ulit sa'yo yung nangyari sa'yo nung nakaraan.
Ang bawat sandali, lagi nang may ngiti, dahil langit ang nadarama.
Okay na yun, Negro. Malabo naman ang mangyari sa akin yun eh. Tara na, punta na tayo sa inyo para makita ko na si tita.
Tara, Jelay.
Boss, biglang sumulpot yung lalaki nagligtas sa kanya. Kamuntikan pa kami mahuli.
Patay tayo dyan. Ang babagal nyo kasi.
Badong, mamayang gabi na lang. Sigurado naman, uuwi yun. Hahanap na lang kami ng tiyempo uli ni Pongpong.
Oo nga, Dong. Kami na bahala maghintay kay Jelay.
Sige, balitaan nyo na lang ako kung ano yung mangyayari mamaya.
Sige, Badong, kami na bahala.
Kumusta na kaya si Negro? Sana nagkita na sila ni Jelay. Sana walang mangyaring masama sa kanila.
Jelay, pag nakita ka ni nanay, tuwan-tuwa yun.
Tara na, gusto ko na din makita si tita eh.
Sige, tara.
Tita!
Oh, Jelay!
Tita! Magandang tanghali po.
Oh, Jelay, kamusta ka na? Akala ko hindi mo na kami babalikan dito eh.
Di ba, tita, pinangako ko sa inyo, pag may time ako, pupuntahan ko kayo dito.
Buti nga bumalik ka eh. Alam mo ba, palagi kitang naaalala. Nga pala, paano kayo nagkaroon ng contact ni Negro?
Diba nga, Nay, sinamahan po namin si Jelay kay Aling Pipa nakitawag. Tinandaan ko po talaga yung number ng telepono nila.
Ah, ganun ba? Kaya naman pala nagkaroon ka ng contact kay Jelay. Jelay, tara, maupo ka muna para makapagpahinga ka. Negro, bumili ka muna ng mamemerienda natin.
Sige po, Nay. Bibili muna po ako.
Nga pala, Jelay, buti naman pinayagan ka ng papa mong pumunta rito kahit mag-isa ka lang.
Opo, tita, mabait naman po si Papa eh. Tsaka may tiwala naman po si Papa kay La Negro, kaya po pinayagan ako.
Ah, ang bait naman pala ng papa mo, Jelay. Nga pala, anong pangalan ng papa mo?
O, Nay, may bisita pala tayo. O, Jelay, kumusta ka nga pala?
O, Justin, ikaw pala yan. Okay lang ako. Ikaw ba, kamusta?
Okay lang naman din, Jelay.
Jelay, ang yaman nyo pala, ano? Ang laki ng bahay nyo. Tapos may mansion pa kayo sa Antipolo.
Ano ka ba, Justin? Wala yun. Hayaan mo pag may pagkakataon, isasama ko kayo sa mansion sa Antipolo. Isasama na rin natin si tita.
Ano ka ba, Jelay? Nakakahiya naman sa papa mo.
Nay, ano ka ba? Huwag ka na mahiya. Si Jelay naman mag-iimbita sa atin eh. Tsaka, para makaranas din tayo ng magandang bahay.
Ano ka ba, Justin? Kahit papano, matuto rin tayong mahiya.
Ano ka ba, tita? Huwag ka na pong mahiya. Sa totoo sin nga po eh. Ang laki ng utang na loob ko po sa inyo, lalo na po sa dalawang magkapatid.
Di ba, Nay? Sabi ko naman sa'yo eh. Nay, dito muna ako. Maglalaro muna ako ng basketball. Jelay, maiwan ko muna kayo dyan ah.
Justin, umuwi ka agad ah.
Opo, Nay.
Jelay, pasensya ka na nga pala kay Justin ah. Makulit lang talaga yun.
Wala po yun, tita. Nakakatuwa nga po siya eh.
Nga pala, Jelay, yung tanong ko kanina, hindi mo nasagot. Dumating kasi si Justin. Ano bang pangalan ng papa mo?
Ah, si Papa po ba?
Nay, ito na po yung pinabili nyo. May soft drinks na po yan at tinapay. May kasama ng palaman.
O sige, Negro, ayusin ko na muna to sa kusina para makapagmerienda na tayo. Jelay, diyan ka na muna ah.
Sige po, Nay. Napakaganda talaga ni Jelay. Hindi ko alam, ba't parang naiinlove na ako sa kanya. Parang malabo niya ako magustuhan. Unang-una, mayaman siya. At mahirap lang kami.
Jelay, ang aga mo naman umuwi. Akala ko aabutin ka ng gabi dito. Magluluto pa naman sana ako ng sinigang. Yung paborito ko nung pinagbubuntis ko pa yung anak ko. Yung sinasabi ko sa'yo.
Talaga po ba, tita? Favorite ko rin po yan eh. Ayan po yung lagi kong pinapaluto sa kasambahay po namin.
Talaga ba, Jelay? Parehas pala tayo ng paborito. Negro, ihatid mo si Jelay sa sakayan ah.
Sige, Nay. Ako na pong bahala kay Jelay.
O sige, mag-iingat kayo ah. Jelay, mag-iingat ka pag-uwi ah.
Sige po, tita. Dito na po kami. Salamat po ulit.
Pong, ano si Jelay? Patulog-tulog ka na naman para tayo magkapera niyan.
Eh, ikaw rin naman eh. Tignan mo nga yung tsura mo, parang bagong gising lang.
Tara na, ano pang hinihintay mo? Sundan na natin.
Tara!
Jelay, pag may time ka ulit ah, punta ka sa bahay.
Oo naman, Negro. Pag may time ako, babalik ako sa inyo.
O Jelay, may taxi na.
Sige, dito na ako.
Para bang ang lahat ay walang hangganan dahil sa Na.
Wala na pong, nakasakay na. Yari na naman tayo na ito kay madam.
Kala ko kasi abutin ng gabi si Jelay eh, kaya natulog muna ako.
Tara, uwi na tayo. Wala naman tayo magagawa eh. Sabihin na natin kay madam, hindi natin nakuha si Jelay.
Tara.
Ano ba kasi nangyari? Mayayari tayo niyan pagdating ng pinsan ko.
Dong, akala namin naabutin ng gabi si Jelay. Kaya nagpahinga muna kami. Tapos nung umuwi naman siya, medyo maliwanag pa. Tsaka hinatid siya ng lalaki nagligtas sa kanya. Ang masama pa doon, maraming tao. Kaya hindi kami nakadiskarte.
Kaya nga eh, kaya umuwi na lang kami.
Sige, ako na bahala sa pinsan ko. Pagpunta siya dito, ako nakakausap. Ayun na, nandiyan si Iya. Umalis na kayo. Ako na bahala kumausap dito.
O Badong, ano na naman nangyari? Ba't pumalpak na naman yung dalawa?
Yung papunta pa lang si Jelay, malabo talaga makidnap yun. Kasi maraming tao, tsaka malabo makakuha ng tiyempo.
Oh, bakit hindi nyo naman hinintay hanggang sa makauwi?
Hinintay naman nila, kaso maliwanag pa, tsaka maraming tao. Kaya hindi sila nakakuha ng tiyempo.
Ah, ganun ba? Sige, pagplanuhan na lang natin ulit kung paano natin makikidnap si Jelay.
Sige Iya, ano, tara na.
Sige, tara na.